Ano ko?
Oh! <laughs> Mga tolls and friends, good evening, good evening, good evening, I love you. <laughs> Katatapos lang namin kumain, no? No? Ang amin ulam ay pakbit, no? Tapos pansit at saka ah, sabaw, sinabawang bangus. <laughs> Ayan, katatapos, ayan, katatapos na rin ni Misis kumain, no? Ayan. Oh. Yan po, may natira pa pala, oh.
Na, pansit? Hindi na.
Oh.
Hindi na, maibutang ko lang na sa ref.
Kaway-kaway ka muna sa Sorsogon, no?
Ah, ref. Ah, ito. Kumusta sa mga Kumusta sa mga taga-Tingting Teres, Gubat Sorsogon.
Lapit ka dito. Yan. Yan, shout out sa Gubat Sorsogon.
Shout out sa mga taga-Tingting Teres, Gubat Sorsogon, mga family ko.
Yan.
Ah, Mami Escobedo, Family Banyaris. Ah, ah, Escobedo, Mama, Papa, mga, mga kapatid ko.
Yan. Escobedo. Pailawin mo doon, no, para magsanag.
Kumusta? God bless. Okay na.
Para magliwanag doon, no? Yan.
Hmm.
Yan, madilim eh.
Ito.
Yan.
God bless.
Yan si, ah, yan si Bullet, no?
Love you. Hmm? Tang ko na nito.
Yan si Lilibet.
Papakain ko si ano.
Ah, Lilibet Banyaris. Ah, Escobedo, no?
Hindi ah, Banyaris sa piti. Ano ko na Banyaris ko ya.
Ah, Banyaris. Kaya no, tapos ang ano galing Escobedo. Ano man?
Amo na oh. Ay, baba pa doon. Na.
Ah, siya ay si Lilibet Banyaris.
Ito ano ko na.
So, ito na yung ano. Ito na yung dating pinakuluan ko na sibukaw, no, mga tolls and friends. Yung kahoy ng sibukaw, ah, ilalaga, yun ay gamot sa U T I, no, yung hindi ka makakaihi, yung parang mahirap, mahirapan ko umihi, no. Kaya pagka may ano, may mga sibukaw gano'n, no, ilalaga mo yan. Tapos agapan nyo agad, mahirap kasi yung pabayaan mo yan, no. Kasi ang mangyayari pag binabayaan mo, hindi ka makaihi, dadaling ka niyan sa ospital. Ikatiter ka niyan, yan. Kaya pag maramdaman mo na gano'n na, Huwag mo nang hayaan pang uh, pag may ramdaman ka ng ganun, laga agad ng uh, sibukaw na kahoy, no? Yan, sibukaw. Mas maganda nga yung ano eh, yung yung sinasabi nilang alingatong, ano ba yung kahoy na yun? Mas maganda yun, pero kaso wala dito, bihira yan dito eh, sa Iloilo.
Linda mo.
Sa kwan siguro mga gubat talaga ano, mayroon yan. Yan din, marami. Mayroon din pero sa ano na talagang mahirap hanapin, no? Dito, mas marami dito si Bukaw. Oh. Ayan, oh, nilaga ko na yung itsura niya. Oh. Yan, ganun ang itsura niyan. Yan, parang juice, no? Parang juice yung iced tea, parang iced tea, no? Ano siya eh, pag inumin mo, yung lasa niya tubig lang eh. Wala naman lasa eh. Yan, ganun ang itsura niyan. Oh, kita?
Ang.
Ito.
Maba gamay. Apa mo na. Sakla.
Ang lasa, no, mga tolls and friends, ano eh, parang tubig lang, no? Pero pag pinakulo, bagong kulo, no, pwede mo gawing tea. Pwede mo siya lagyan ng konting asukal, gawin mo yung tea, no, pwede. Uh, mas maganda ngayon sanayin mo yung sarili mo sa ganun, no, yung kape or tea, no? Kasi walang gastos yan. Mainam siya, oh, yan, pakiramdam ko sa pag-madali lang eh. Si inagapan ko kagad eh. Tsaka hanggang ngayon, yun na yung inaano ko, mga one week na, no? One week na sige ang inom ko. So, yan na yung silbing tubig ko, no? Yan. Hindi ka mahirapan maghanap niyan dito. Marami kasi yan dito eh. Uh, puno ng sibukaw. Oh, mayroon pa nga dito. Oh. Ito mayroon pa dito, nilaga ko. Yan. Mainam siya. Busog talaga, nabusog talaga ako, no? Yan ang bahay ko. Yan. Sa gabi, makikita mo. Kaso wala pang ilaw eh. Hindi ko pa nalagyan ng ilaw dyan, no, sa labas. Dito lang, yan. Dito sa labas, hindi ko nalagyan ng ilaw. Yan, madilim.
Wala. Sa piyak. Yan, madilim dito. Yan yung kapitbahay ko, si George, pagpinsan ko. Yan, street light. Tapos sa kabila dyan, pinsan ko rin si Manang Silang, no. Yan dito pagka ano, yan dito, yan mga tolls and friends. Ganito dito pagkatahimik, no, pagka walang okasyon. Pagka walang may nag-iinuman, yan. Ganito katahimik yan dito. Yan. Mag-alas otso pa lang, no, matahimik dito. Yan, no. Minsan nga mga eight pa lang tulog na kami yan dito eh. Ngayon lang kami minsan inaabot ng eleven. Kasi parang nasanay kami dun sa ano. Parang nasanay kami dun sa San Isidro Jaro. Eh doon, pinakamababang tulog doon, eleven. Minsan twelve nga, gising pa kami. Pero dito, pag hindi kami pumapasyal sa San Isidro, dito nasasanay kami, mga eight pa lang tulog na kami.
Ano na paglayo ko dali.
Dati, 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 yung walang wifi dito, wala pang wifi si Manang Silang. Ngayon kasi may wifi na, kaya minsan naabot na rin kami ng eleven sa kaka-wifi. <laughs> Tapos meron tayong chicheria, no? Nandyan sila.
Wala.
Mm-hmm.
Tagaan ko siya gamay kay pangagaw.
Mm-hmm. Pangagaw na siya.
Nampakuan ini.
Pakan naman kayo ginapakaon natin nila.
Yung tagaan ko na siya. Ano ko siya diyo.
Napakaon natin nila. Mm.
Mm. Ay sus.
O, ang wag mo.
Sorry ko pag
Sige, no, yan ang mga tutoy dito. Oh.
Ay, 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 hindi, hindi, hindi.
Naagawan nyo. Shh!
Hindi pa gagawin. Kintagaan ka naging. Hindi.
Shh! Huwag ka man ang agaw. Pasudlabla di, oh.
Sino ang pasudlo?
Yung tutoy.
Hindi na, kayari mo ko di.
Parang hindi siya magagaw, gani. Pasudlanay.
Si.
Pagwaan lang karon.
Dili ka na.
Sige, sige. Sunod diyo.
Dili, dili, dili.
Dili mo. Na.
Ay, ay, ay.
Bote. Kabudlay, abi. Anong sipat mo lang dito, gani, oh. Hey.
Tuy, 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 tuy. Hmm. Tuy, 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 tuy.
Ari gani diyo. Tuy, tuy, tuy.
Hmm. Tuy, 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 tuy.
Chay, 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 chay. Hindi.
No.
Kulbaan sila. Kulong na kaana dyan daan to sa gwa. Kulbaan na sa kundiri. Hmm.
Dati bantay lang.
Tay, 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 tay.
Dito ka.
Tay, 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 tay. Hindi na sila magsulod. Sila kulbaan.
Dito. Ah, ting kaon no. Kaon na ni rin, no.
Kulbaan na lang sila masulod eh. Gabi na bakulan sila. Kulbaan.
Yan, kain sila. Kain. Yan, ganito dito katahimik, no? Pagka walang okasyon. Pagka may mga birthday or uh, may okasyon, no? Kuan, maingay dito kasi may mga videoke. Mahilig kasi kami sa ano, yung mga pamilya naman mahilig sa videoke, no? Yan kasi ang nagpapa-enjoy sa amin dito, no? Pagka may mga birthday, ah, binyag, kasal. Basta yung mga ganun ang okasyon, may videoke yan. Hindi mawawala sa amin yan. Pero pag ganitong walang okasyon, ganito katahimik. Oh. Ayan ang gusto ko dito sa uma, no? Ang tawag dito kasi sa amin, uma. So, shout out sa lahat ng irong-irong rulers. Kay Jokdoy, kay marami, Justin, Valentin, ah, Dexter, no? Kay Nunoy, si Kokoy, si Kaikai, si mga Christian. Marami pa, marami mga irong-irong rulers, no? Mabuhay ka na si El Delpin, no? Mabuhay lahat sa irong-irong rulers. Tsaka shout out na rin sa all C C W Tigbauan chapter yan. Uy, kita-kits naman tayo, no, bukas, no?
Meron handa.
Ah, maaga pa tayo, mga five thirty nandun na tayo sa ano, no, sa bayan.
Meron ito.
May tree planting doon sa Barangay Supa, no? Oh! Activity naman, masaya naman. Ako nasasayahan sa mga ganun eh. Si may marami ka makikilala ba?
Yan. Bukas kita-kita kits tayo doon sa bayan. So maraming maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. I salute you all. God bless.